So ayan mga sangkay, ito na yung ating bar stool. Ano, samahan niyo ako kung paano natin ginawa ito. Okay, let's go! So ayan, ito yung bilog na naguhitan natin kanina, naguhitan na paring Joe. No? So ikakating natin yan gamit itong kanyang uh, makabagong pangkat dyan. Ayan, slicer, napakapino nung uh, trabaho nitong slicer nito. Kaya lang medyo mahal ito mga sangkay, nasa twenty-seven thousand. So ayan, uh, kinakat na ni paring uh, Joe, binibilog para magawa na itong ating order sa kanya na ano, uh, para sa stool natin, para doon sa bar counter ano, na ipapartner natin itong ating uh, stool. Okay, so ayan, uh, napakaganda nung ano, yung kanyang pagkakakating mga sangkay ano. Iba talaga pag may mga tools tayo na medyo sufficiente, hindi nakakatamad magtrabaho. Okay, let's go. So ito na yung uh, nakating ni paring Joe, no? Ito yung gagawin nating uh, stool para din sa ating uh, bar counter stool, no? Para may partner na yung ginawa nating lamisa. Ngayon naman, eh, gagamitan ito natin ng router para bumilog yung kanyang uh, top, yung kanyang ibabaw, para medyo maganda naman tingnan mga sangkay. Okay, let's go. Let's watch this. So ito na yung mga sangkay, oh. Tingnan nyo naman, maganda yung pagkakaukit yung ibabaw niya, no? Parang may disenyo siya. So ipapalis natin ito. Alilihain natin, papakinisin, tapos babarnisan natin, no? So ito, uh, gumawa na tayo ng paa dito sa ating stool, ano? Uh, ayan, kasama ko si paring Atok. Ito yung ginagawa namin ten seaters na dining table. So pagpintura na lang yan, kunting ano na lang yan, grinder, tapos sa uh, pintura na. So ayan, ito na yung stool natin na ginawa mga sangkay. Nandiyan na yung ano natin, uh, order na kahoy kay paring Joe. So ayan, uh, iba-varnish natin yan para matapos na. So bubutasan natin yan, i-screw natin yung ano, yung kanyang upuan dyan sa bakal. Okay, let's go. So ayan, nakapag first coat na tayo ng black dito sa ating uh, bakal. So ito naman yung kanyang, uh, ito na yung kahoy, no, na uh, lagyan, lagyan na natin ng wood stain yan. Tapos bukas lagyan natin ng sanding sealer, tapos wood stain ulit, tapos uh, i-top coat na natin yan ng clear gloss. Okay, para medyo makintab, maganda tingnan.
So, ayan, may mga footpad na, no? Para hindi magasgas yung ating uh, flooring, yung ating mga tiles. So, ayan, may mga protection na. No? Tapos, sa uh, papatong natin dito yung kanyang ano, kahoy, itong uh, binarnishan natin pag natapos. No? Pag na clear gloss na natin. Pag natuyo na ito, applyan na natin yan ng top coat, no? Clear gloss yung gamitin natin dyan para maganda na. Okay?
So ayan mga sangkay, uh, mag uh, top coat na tayo ano, para matapos na ito at ma-deliver na natin dun sa may-ari itong ating uh, bar stool. So nagtimpla na ko dyan ng clear gloss at saka lacquer flow. Hindi na natin hinaluan ng uh, thinner yan, ng lacquer thinner. Ayan, so pasadasan na natin itong ating uh, wood, itong kahoy natin para dun sa upuan. Ayan, so medyo layo-layo lang natin yung ating uh, airbrush, air gun. So ayan, uh, kita nyo, uh, kumintab kagad. Medyo marami yung nahalo natin, so abutin ito mga tatlong patong siguro para medyo maganda yung kanyang uh, kalabasan talaga nitong ating ano, uh, project, no? Para suwabe yung aning dating ng ating uh, upuan na uh, gagawin. So yan, medyo tumulo. Okay. So ngayon guys, isang dining table lang yung ginagawa natin, ano? So sa mga gusto magpagawa ng mga dining set.
So ayan mga sangkay, ito na yung ating uh, finished product natin ng ating uh, bar stool. No? So i-deliver na lang natin ito pag natuyo. Okay, so may partner na yung uh, bar counter table na ginawa natin. Okay, thank you, thank you.